Ang pag-atake ng Hamas sa Israel noong ika-7 ng Oktubre ay hindi maging ganap kung hindi masusing na iplano at sinuportahan ng ibang bansa na nais maghasik ng kaguluhan sa rehiyon. Kaya naman, ang Israel sa ngayon ay nakatuon sa pagbura ng mga lider ng Hamas at sa mga kapanalig nito saan mang panig ng mundo sila naroroon. Kung kaya, ang Qatar ay mabilis na kinabahan sa kahihinatnan ng mga pinuno ng Hamas sa kanilang bansa. Maging ang Pangulo ng Turkey ay agad na nagbabala sa mga consequence na dulot ng assassination plan sa mga lider ng Hamas na nasa kanilang bansa. Kung bago ka palang napadpad sa aking channel, isubscribe mo na yan at pindutin na rin ang like para palagi kang updated sa mga future uploads ko. Tara, simulan na natin. Ang hukbo ng Israel ay naghulog ng mga leaflets sa Gaza Strip at nag-alok ng mga pabuya sa pananalapi para sa impormasyon na humahantong sa paghuli sa mga nangungunang pinuno ng Palestinian group na Hamas. Ang aktibistang Palestinian ay nagpakalat ng mga larawan sa online ng mga leaflet kung saan nananawagan ang hukbo sa mga residente na magbibigay ng impormasyon tungkol kay Yahya Sinwar, ang pinuno ng Hamas sa Gaza, at ang kanyang kapatid na si Mohammed Sinwar, isang kilalang pinuno ng militar sa armed wing ng Hamas na Al-Qassam Brigades. At bilang karagdagan kay Mohammed Deif, ang pangkalahatang komander ng Al-Qassam Brigades, at Rafa Salami na namumuno sa Khan Yunis Batalyon. Ang mga leaflet na may pangalan at sagisag ng hukbo ng Israel at nakasaad, "Mga taga-Gaza, ang Hamas ay nawalan ng lakas. Malapit na ang katapusan ng Hamas. Para sa iyong kinabukasan, magbigay ng impormasyon na nagbibigay daan sa amin na mahuli ang mga nagdulot ng pagkawasak sa Strip." Ang mga magbibigay ng impormasyon ay makakatanggap ng pabuya sa pananalapi tulad ng sumusunod: Yahya Sinwar, 400,000 dolyar. Mohammed Sinwar, 300,000 dolyar. Rafa Salami, 200,000 dolyar. Mohammed Deif, 100,000 dolyar. Mula sa simula ng labanan, ang hukbo ng Israel ay namamahagi ng mga leaflets sa iba't ibang lugar ng Gaza Strip bilang bahagi ng psikolohikal na pakikidigma laban sa populasyon. Ang layunin ay upang pahinain ang popular na suporta para sa paglaban. Samantala, ang mga natatarantang pinuno ng terorista ng Hamas ay tumakas mula sa maaliwalas na lugar sa Qatar at ligtas na kanlungan dahil sa banta ng assassination ng mga elite na hitmen ng Mossad.
Ang ahensya ng espiya ng Israel na MOSSAD ay dati nang gumamit ng isang hanay ng taktika at tool na kagaya ng estilo ni James Bond upang maalis ang kaaway nito. Ang mga pinuno ng teroristang Hamas ay biglang tumakas mula sa kanilang safe haven na Qatar at pinatay ang kanilang mga telepono sapagkat nanumpa ang mga elite na hitmen ng Israel na sila ay tutugisin at papatayin ang bawat isa sa kanila. Hindi bababa sa tatlong natarantang mga senyor na miyembro ng Hamas at ang kanilang mga superiors kamakailan ay tumakas mula sa Qatar, kung saan ang mga malulupit na taong ito ay pinahintulutan na magpatakbo ng isang pampulitikang opisina sa loob ng isang dekada sa isang desperadong hangarin na takasan ang mga pabuya sa kanilang mga ulo. Nangako ang mga intelligence service ng Israel na aalisin ang lahat ng mabagsik na militante na responsable sa nakakapanindig balahibong pag-atake at pagpaslang noong ika-7 ng Oktubre habang humihina ang digmaan sa Gaza Strip. Sinabi ni Ronen Bar, ang hepe ng Israel Security Agency na Shin Bet, quote-unquote, hahanapin namin sila kahit saan sa Gaza, sa West Bank, sa Lebanon, sa Turkey, sa Qatar, kahit saan. Tatagal ito ng ilang taon, ngunit tatapusin namin ito. Ilang lider ng terorista ang tumakas na ngayon sa Qatar. Pinatay ang kanilang mga mobile phone at hindi sinasagot ang mga tawag dahil sa takot na masubaybayan o matiklo. Ang ilan sa mga pinuno ay pinaniniwalaang papunta sa Algeria, habang ang senior Hamas member na si Saleh Al-Arouri ay iniulat na tumakas sa kanyang tahanan sa Lebanon at pumunta sa Turkey. Ang kanilang pagtakas ay kasunod ng babala ng Doha sa Hamas na hindi na masisiguro ng mga otoridad ng Qatari ang seguridad ng mga terorista dahil sa banta ng pag-atake ng mga ahente ng paniniktik ng Israel. Matagal nang nakatanggap ng proteksyon ang Hamas mula sa mga bansa kabilang ang Lebanon, Iran, Russia at Turkey, pati na rin ang Qatar. Ang Turkey sa kabila ng diplomatikong relasyon nito sa Israel ay nagbabala na magkaroon ng seryosong kahihinatnan para sa Israel kung susubukan nitong tugisin ang mga militante na humingi ng kanlungan sa lupain nito. Sinabi ng isang opisyal ng Turkish Intelligence, ang mga kinakailangang babala ay ginawa sa mga kausap batay sa balita ng mga pahayagan ng mga opisyal ng Israel at ipinahayag sa Israel na ang gayong pagkilos ay magkakaroon ng malubhang kahihinatnan.
Ang bagong assassination campaign na iniutos ng Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu ay isang ekstensyon ng mga dekada na operasyon ng Israel kung saan pinabagsak ng mga hitmen ang mga militanteng Palestinian sa gitnang silangan habang nagkukunwaring mga babae at turista. Mula nang mabuo ito noong 1940s, ang ahensya ng espiya ng Israel na Mossad ay gumamit ng isang hanay ng mga taktika at kasangkapang estilo ng James Bond, gaya ng mga kotse na natrap ng bubi, mga bomba sa telepono, mga baril na may malalayong kontrol at lason upang paslangin ang mga kaaway nito. Ang walang awa na organisasyon ay pinupunduhan at may taunang budget na $2.7 billion at higit sa 7,000 ang mga miyembro ng kawani. Inutusan ni Netanyahu ang Mossad na kumilos laban sa mga pinuno ng Hamas na saan man sila naroroon. Ayon sa Defense Minister ng Israel na si Yoav Gallant, ang mga pinuno ng Hamas ay nabubuhay sa hiniram na oras. Sila ay minarkahan para sa kamatayan. Ang pakikibaka ay sa buong mundo, kapwa ang mga terorista na nasa Gaza at maging ang mga teroristang nakasakay sa mga mamahaling eroplano. Kabilang sa mga pinuno ng Hamas na naninirahan sa Qatar noong 2012, ang taon na binuksan ng Qatar ang opisina para sa teroristang grupo sa Doha, ay sina Khalid Mishal at ang kanyang representante na si Musa Abu Marzouk. Ang banta ng pagpatay ay dumating pagkatapos na ilunsad ng Hamas ang brutal na pag-atake nito sa Israel noong unang bahagi ng Oktubre na pumatay ng 1,200. Karamihan ay mga sibilyan, mga babae, mga bata at matatanda at kumuha pa ng 240 bihag. Ang pagtarget sa mga pinuno ng teroristang grupo ay mabilis na naging pangunahing prioridad para sa Israel, kasama sa pagsekyur ng ligtas na pagpapalaya ng mga inosente na nahuli ng mga malulupit na terorista at kinaladkad sa Gaza. Nananatiling desperado ang mga kamag-anak para sa pagpapalaya ng 137 hostage na nakakulong pa rin sa underground na Gaza. Kabilang ang dalawang bata at 15 kababaihan matapos ang iba ay palayain sa isang pansamantalang tigil putukan. Ang Doha ay gumanap ng isang mahalagang papel sa pamamagitan ng isang linggong tigil putukan sa Gaza at naganap ang pagpapalitan ng mga bihag sa Israel para sa mga Palestinian sa mga kulungan ng Israel. Ayon sa pinuno ng Shin Bet na si Ronen Bar, Desidido 1970s, nagsimula ang Israel sa isang kampanya upang i-assassinate ang mga teroristang Palestinian na sangkot sa malawakang pagpaslang sa Munich Olympic. Ang mga pagsisikap ay gumugol ng 20 taon. Ilang Palestinian figure ang namatay. Bagamat may magkasalungat na pag-angkin sa kung ilan sa kanila ang direktang sangkot sa masaker. Ang naturang operasyon ay ilang beses na ginawaan ng pelikula noong 1986, ang Sword of Gideon, at sa 2005 na pelikula ni Steven Spielberg na Munich. Inanunsyo na ng Israel ang pagpatay sa ilang nangungunang komander ng Hamas sa Gaza sa panahon ng labanan. Subalit ang lokal na pinuno ng grupo na si Yahya Sinwar at ang kanyang mga kinatawan ay nananatiling nakalaya. Samantala, nagbabala ang presidente ng Turkey na si Recep Tayyip Erdogan sa Israel ng napakabigat na parusa kung ang mga miyembro ng Hamas ay mapaslang ng Israel sa lupain mismo ng Turkey. Si Erdogan ay nasa gitna ng pagsisikap na painitin ang ugnayan sa Israel sa mga buwan bago ang digmaan. Ngunit mula noon ay mabilis na umatras at bumalik sa kaparehong mga pag-atake na naging katangian ng marami sa mga nakaraang taon ng lider ng Islam sa kapangyarihan. Inulit ni Erdogan ang kanyang paniniwala na ang Hamas ay hindi isang teroristang grupo. Nananawagan siya para sa Turkey na maging kasangkot sa anumang solusyon para sa Gaza pagkatapos ng digmaan. Binigyang diin din niya na ang Hamas ay dapat isama sa muling pagtatayo ng Gaza sa kabila ng suportang natanggap ng Israel mula sa kanluran upang alisin ang teroristang grupo mula sa coastal enclave na pinasiyahan nito noong 2007. Dagdag pa ni Erdogan, ang pagbubukod at pagkawasak ng Hamas ay hindi umano isang opsyon. Ang Turkey ay nagpapanatili ng malalim na ugnayan sa teroristang grupo sa mga nakaraang taon na nagpapahintulot sa kanila na gumana mula sa isang tanggapan sa Istanbul sa loob ng higit na isang dekada. Naglabas ang Israel ng ebidensya na ang military wing ng Hamas ay nagpapatakbo sa opisina sa ilalim ng pangangasiwa ni Saleh Al-Arouri na nakabase sa Beirut. Mula sa tanggapan iyon, ang mga teroristang Hamas ay nagplano umano ng mga pag-atake ng terorismo laban sa Israel at nag-isip ng mga paraan upang maglipat ng mga pundo sa mga aktibista ng teroristang grupo sa West Bank. Noong unang bahagi ng Nobyembre, pinabalik ng Turkey ang embahador nito sa Israel para sa mga konsultasyon sa digmaan sa Gaza. Bagamat sinabi na hindi ganap na pinuputol ng Turkey ang diplomatikong relasyon, ang dalawang bansa ay naibalik lamang ang buong diplomatikong relasyon noong August 2022. Ito ay matapos ang mga taon ng lumalalang relasyon.
Maraming salamat po sa umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video ay mag-iwan lamang po ng like at mag-subscribe at magkomento na rin kung ano sa inyong palagay. May kakayahan ba talaga ang Israel na paslangin ang mga pinuno ng Hamas sa anumang panig ng mundo sila naroroon sa pamamagitan ng MOSSAD at Shin Bet? Ano man ang iniisip mo? Sabik akong marinig ang inyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.